Good morning, good morning to all farmer all over the Philippines, not only in the Philippines, to all farmer all over the world. So sa umagang ito, no, mga kapwa ko ka-farmers, welcome back po sa ating munting YouTube channel. So sa umagang ito, mag-update na po tayo, no, sa recovery po ng ating ampalaya na na bagyo. Okay, so ito po ang natatamaan dati ni Bagyong Kristine kung saan sa ngayon marami ng bunga. Okay, so samahan niyo ako para uh, mapapasilip ko sa inyo ang mga bunga. So ito na po mga kapwa ko ka-farmers ang ilalim, no. May mga papansin na po tayong mga bunga sa ating ampalaya. So ibig sabihin nakaka-recover na po siya. Okay, so hindi lang uh, dito, pati sa kabilang linya. Samahan niyo ako at ipapasilip ko sa inyo. Ito po mga kapwa ko ka-farmers. Kasi unti-unti na po itong naka-recover. Yan. Oh. Maganda na po kasi may mga bunga na po tayong makikita. So ito, ang daming bunga eh. Yan. So yun po mga kapwa ko ka-farmers ang variety ng ampalaya na palagi kong ibinahagi sa inyo na maraming mamunga. Ito po ang Galaxy Max F one. So yung variety na to ng ampalaya, hindi lang po siya matibay sa pamarako at saka sa cracking, no? Uh, mabunga pa din siya. Then tapos kung sapat lang ang mga nutrients na makukuha sa fertilizer na inaabot natin nila at saka yung mga foliar, uh, lahat na bunga na ating makikita ay mapakinabangan po natin. Okay. Except lang po sa uh, matatamaan po ng mga futati kasi hindi naman natin maiwasan. Kagaya rito sa uh, location ko, parang mag-isa lang akong nagpa-farming dito. So hindi natin maiwasan na may mga tama po ng mga putate ang bunga po ng ating ampalaya. Okay, so yun po, no? Kasi uh, kahit saan saan tayo ang mga insekto, uh, yun po ang kanilang ginagawa. Kahit ano pa ang gagamitin natin, uh, meron ding matatamaan. Kasi mga insect naman sila, mga ka-farmers. So yun po ang kanilang uh, pagkain, yung mga maliit na bunga sa ating tanim. Pero kung alam lang natin kung paano ang mga pangkontrol natin, pwede tayong maglagay ng mga traktan. Kagaya sa aking ginagawa ito. Yan po, no? Oh, nilagyan lang natin ng tubig. Tapos kung nakita nyo sa labas, yung may malaki-laking bote. Oh, ito. Yan. Ito po ang Catcher Pro na ating ginagamit. So pang trap po siya. So ito, meron pa, oh.
Dahil dito, sobra pong daming mga putakti mga kapwa ko ka-farmers. So hindi po tayo makaiwas na may mga damage po sa putakti o fruit fly ang ating tanim. So normal lang po kahit saan tayo magtanim. Okay, so yan na po no ang mai-update ko sa inyo. So sa inyong lahat, bago tayo magtapos, mega love shoutout po sa mga uh, solid nating subscriber, mga bagong viewers, sharer at commentator. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless. Happy watching. Bye bye.